Guys, pinuputol na yung mangga, oh. Dami pa naman bunga. Wala nang gaanong wawalis. <laughs>
Sabi ko nga yung mga sanga-sanga dito eh, tanggalin nyo.
Ayun, may nagtataga sa taas, ha?
Mga sanga-sanga nyo, tanggalin.
Oo nga. Ayun sa'yo, oh. Sabi ko kay Bidamdam, kuha ka ng lagayan, kunin mo yung ano.
Hindi ko na pinapakuha yun eh.
Bibili nga ako ng ano, alamang eh.
Kala ko may alamang ka dyan.
Wala na, binigay ko kasi, ano eh. Nakalagay lang yun sa freezer. Eh, matubig na yun. Bibili na lang uli ako.
Eh di pa yun. Hinuhugasan ko nga alamang ko eh.
Ako rin, hinuhugasan ko. Sinasala ko yun eh.
Hinuhugasan ka, ayoko na may alat.
At saka marumi kaya pag hindi mo hinugasan kasi maraming itim-itim.
Oo. Oo.
Sinasala ko.
Tapos parang bato-bato pati ano.
Oo, tapos may itim-itim yung pa.
Isda-isda.
May dahon-dahon.
<laughs>
Kaya pag magluto ako ng alamang, hinuhugasan ko. Da, balik ka na. Dampot ka dam dun, oh.
Dito, ano, may bumagsak dyan, no?
Kaya kasi putol, puno ng mangga. Ang laki-laki pa naman, oh. Para wala nang walisan. O yun, may nagtataga sa taas. <laughs> Mamaya magbabawasan ko rin itong mga ano rito, mga halaman. Kapal na rin eh.